Ayan po, namimili siya ng damit niya para may palitan. Harap mo nga dito, Neg. Neg, harap mo dito. Ayan, yung pinagpipilian niya. Magkano yung presyo? Tig nineteen. <laughs> Yung isa, tag fifteen. Pili-pili, shopping-shopping siya ngayon, bagong sahod eh.
Ganda nito, oh.
Yan, dito po siya namimili. Puro pang matanda. <laughs>
Yan talaga po.
Sapkaw, sapkaw, nineteen nineteen. Ayan. Sabi ko'y bumili siya ng damit niya at nang may bihisan naman siya. Ah, ano napili mo yan? Hindi mo gusto yan? Hindi mo gusto to? Ha? Ayaw niya daw nito. Ayaw niya nito. Babalik ko sa lagayan. Yan, dito po siya nagkuha ng una niyang damit. Yan. Dito, Nego, ayaw mo? May bulsa, oh. Neg, ito, oh. Hindi ba kasya sa'yo to? Ganda naman, no. Guess. Guess nga, eh, oh.
Parang ang iksi, Neg. Ang iksi na hangin. Dito siya namili, oh. Ilan yan? Ilan yan? Isa, dalawa, tatlo?
Ha?
Apat? Tama na yan. Mabayaran mo na. Pangit na yung mga... Dito, Neg, oh. Pants.
Ay, ayoko ng ganyan.
May, may ano. Sampu. Yan yung sinasabi kong pag ano eh, hindi ko rin naman nasusuot. Hindi ko type.
Gusto mo?
Hindi mo na ako nagsusuot ng mga ganyan, ah.
Ang lalaki.
Kasya lang sa'yo yan eh. Kaso nga lang pang matanda, nignig.
Ano naman? Eh, yun nga gusto ko eh. Yung hindi ako napapansin.
Blazer. Hindi kasya sa'yo yan. Pusan tayo. Yan o, ten dollars lang po. <laughs> Times six ninety, six, ano, sixty-nine, no neg? sixty-nine pesos. Yan, kumuha ka ng isang pants mo.
Hindi to, hindi to sale.
Magkano yan?
fifty-nine.
Ganyan talaga ang mga presyohan yan. Walang tigbibenteng ganyan. <laughs> Pag mga pants, walang tigbibente dyan. Dito, nego. Yung ganito, oh. Ayaw mo? Oh.
Ay, ayoko niyan. Hindi ako nagsusuot ng ganyan.
Ang haba nga lang. Ang haba po. <laughs> Eh, sinignig ay pandak. <laughs> Hindi pwede. <laughs> <laughs>
Ang cute naman itong pantalon. Ano ka nagabihan?
Hindi, hindi, hindi kita kinuhanan. Hindi. Ito, Nico, ganito yung sinasabi ko sa'yo, oh. sixty-nine. Yan. <laughs> Mas magaganda yung sinasabi ko sa'yo, Nignig doon na t-shirt. Tig twenty-nine rin. Tingnan din natin mamaya. Pwedeng pangbahay mo yun eh. Yan mga yun, pwede mong panlakad.
Ito na.
Ito na lang. O, bayaran mo na, punta tayong counter.
Ito.
Counter.
Ito.
Ito po, isa-isahin mo dali. Huwag mong iharang dyan, may natingin eh. Okay na yun oh. Apat na linggo kanyang palabas, hindi iba-ibang kulay ang <laughs> suot mo. Pag day off mo. Tapos bili ka doon pambahay mo, doon sa sinasabi ko. T-shirt, mga t-shirt. Ayan, apat po ang kanyang nabili na tig kinse. Ay, pa yung presyo. Tig kinse, bali sesenta. <laughs> sixty, sixty M O P. Papakyawin na yata niya, hindi na makaalis. <laughs> Yan, gusto na po pakyawin. Iayos mo. Iayos mo yung sabit. Pag yan di na, pag yan di nagkasya sa'yo, Nignig, sobrang laki naman yun sa akin. Di rin mo papakinabangan. Ayan, lima po yung binili niya. Eh, ayaw mo ng pink? Oh, apat lang. Ayan, dito may mga pantalon.
咁你攞支紅色筆啦。
Nagbibihis ka din.
Hindi, hindi, hindi kasi pwede maano.
Bye-bye.
紅色筆都冇啊！
之前有噶。
Wala silang ano?
沒有嘞。
Fit room?
Ay, oo, cute. Ah?
Wala silang fitting room?
Hindi pwede kasi nga. Hindi, hindi.
Ay, hindi pwedeng i-direct.
得我啊，你收錢啊！
Ito po, bayad niya, one hundred.
妹妹，收錢啊！不動啊！
one hundred, bayad niya.
Ay, ito.
Apat na piraso. one, two, three, four. nineteen yung isa? nineteen yung isa?
Hmm?
Nine, sapkaw, sapkaw.
Oo, nineteen. 呢個呢個 十九，呢個十五，
Ay, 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 ay. Ay, ay, ay.
琴日篤嗰支針好犀利，篤完 之後唔痛，
So, bali ano lahat, no?
唔係針，針九，
針灸啊！
sixty-four.
唔使理。
篤完之後唔
Ayan, bali sixty-four po yung kanyang nabili.
哦，呢個手就唔痛。
係啊，而家又開始痛，唔係痛係有啲攰咯，係扯住咯。
你依家咧？Ay, ito. Alam na.
琴日琴日係直頭呢一段痛啊！我話俾你聽，呢度好痛。
嗯
哦，得，跟住隔一個零兩個鐘。
嗯。
你寫 OK？
Ayan, nagbayad na po siya at sixty-four.
Plastic.
No, no, no. Hindi, wala yata. Ay, sukli niya. Sukli. <laughs> Thank you.
Can I have a one? Only one.
Toy. Toy yat. Yeah, ay, ay, one dollar. Dried kasi. Kaya may bayad pag ano. Pag may plastic. Ayan. Yan. May damit na si Ate Nigneg. Ano na? Bagong sahod. <laughs> Katas ng bagong sahod. <laughs> Unang sahod pala. <laughs>
那我啊，嗰個地拖咧？
Ayan, patingin na. Patingin. Ayan, ayan na po yung kanyang nabili. Katas ng unang sahod niya. <laughs> Ayun po siya, nagbili siya ng pampakinis daw ng kanyang mukha. Nag-uulan po ang day off namin, oh. Nabutan kami ng ulan.
Ayan na siya, ayan na siya, lalabas na. Ano nabili mo, Neg? Anong nabili mo? Bumili ka ng Dream Lab?
Ha?
Bumili ka Dream Lab?
Hindi.
Patingin. Bakit di ka bumili? Diyos ko, ano ba yung mga pinagbibili mo? Puro pampaganda.
Kailangan ko to sa mukha ko kasi nga nagda-dry.
Eh, bakit naman ako?
Nagda-dry ako.
Vitamin E po siya, oh. <laughs> May Eskinol pa.
Hindi, bawal yata magsabi ng gano'n. Pinopromote mo ba yan?
Tapos may ano pa, Benz. Ano to, Benz? Ano to? Benz? Yan. Ayan, kompleto na po yung kanyang pag-ubos ng kanyang pera na sinahod. Naubos na po niya yung sahod niya. Buklat mo. Yan. Nakabili po kami ng panibagong t-shirt, dalawa. fifty M O P yung dalawa. Isang purple at isang green.
Ito na bang mga to? Good for one month na. Nagamit. Nagpapabili na naman po siya ng milk tea.
<laughs> Mag, magmi-milk tea po kami ngayon.
Ito po oh. Tag fifteen.
Yan.
Ganda ah.
Kita kaya to. Yan. Thank you. Ito po. Patingin nga. Nag- itaas mo naman. Wow! Ano kaya lasa nito? First time ko.
Anong binili? Ano yan? Free? May free ba?
Ayan, te, oh, milk tea.
Sado?
Ayan. Yan po yung binili namin.
Masado?
Pearl milk tea.
Tara na.
First time pong mag-milk tea. <laughs> Salamat sa aking anak. Inom po tayo milk tea.
Lasang coffee mate.
Masarap po siya, malasa. Pwede iuwi yung galon na, gawin tubigan. <laughs> Kaya mahal eh kasi ginagayan, no?
Nakakauhaw po kasi.
Em! Tumambay po kami dito at maulan. Yan, tumambay po muna kami dito sa may kabilang palengke. Tinda ng mga prutas.
Yung sa kanya buo pa, yung akin paubos.
<laughs> Ang takaw mo rin talaga eh.
Ang daming sagot.
Hmm?
Ang daming sagot.
Oo, kasi pwede naman huwag ubusin eh. Pwede mo si Tatang?
Kung wala lang pang check up. Ay, bakit kaya yung pang check up hindi ko na lang ipadala sa Cagayan?
Pwede rin, five hundred. Para matikman din lang nila. Mga sasahod na rin yun sa M M sa ano niya. Part-time niya sa store nila. Pwede sabihin mo, ipa-Gcash mo yung five hundred. Matikman man lang nila yung unang sahod mo.
Yan, pauwi na po siya. Tapos ng day off namin mag-ina. Bye-bye. Bye-bye na.
訂地啊嘛，
Yan, pauwi na siya sa amo niya.
一裝飛啊，一盒啊嘛。